Lila.
Ah, bulilat?
Bulilat.
Ay, pinagkuha tayo ni Jeline ng bulilat. Sino kumuha, kapatid mo?
Yung bungso po.
Hmm. Ang bulilat po, ang pagkakaiba nito sa bunga ng ano, bagay bung yantok din po to at bunga rin talaga siya ng ratan. Kaso nga lang, ang pagkakaiba niya, ito, seedless.
Lamo ko.
Seedless siya, wala siyang buto sa loob. Ayan, oh, gustong gusto nila.
Mamoto pati.
Oh, tikman nyo, tikman nyo. Oh. Te- pero tiran nyo ako ha.
Ang kamangubo!
Sige, sige.
Tutunggal!
Oh, ah, gusto gusto nila yung bulilat eh. <laughs> Tinago nila para sa akin. <laughs> Hayaan nyo, hayaan nyo, hayaan nyo.
Bakuri!
Gusto nila eh.
Yo.
Hayaan nyo, hayaan nyo. Hayaan nyo. Sige, patingin, patingin. Kainin yung bulilat. Ito kasi, ang bulilat po kasi, ah, mas masarap
Sandali mo.
Aman.
kaysa dun sa nakasanayan yung kainin ng bunga ng ratan na malalaki na may buto, tas maasim.
Si madalang po ito. Madalang.
Ito kasi madalang, no?
Madalang.
Bukod sa madalang siya, ang lasa niya kasi matamis na maasim.
Kung wala kang wala kang makikita, hindi mo sa ma makain.
Ito. Saka may mahirap hanapin to, no?
Mahirap. Hmm, mahirap.
Aslam na eh.
Ibang-iba, ibang-iba po sa ano to ha, kasi may ratan kasi yung malalaki ang bunga, iba po yun. Tingnan nyo, oh, si Unay gustong gusto. Oh. Oh, ay, mas gusto pa yung bulilat kaysa sa tinapay. Ayaw mong tinapay?
Walang buto.
Ah, gusto mo. Akala ko nagsawa ka na sa ano, sa tinapay at bulilat na talaga gusto mo. Napakaganda po ng itsura ng bulilat eh. Oh. Napakasarap ng bulilat. Alam na alam niyo yan. Basta bulilat.
Walang buto.
Walang buto. Seedless. Oh, di ba? Oh, bulilat. Oh, kuha ka na. Ah, meron ka? Oh.
Ang kalita manggalaw to.
Talagang gustong-gusto nila. Nakita nyo naman, ito talaga is para sa akin, tinira nila.
Mahiyas.
Pero <laughs> nung inilabas, <laughs> hindi kasi pinakain sa bata. Nagkagulo sila sa bulilat. Ay, no? Oh, gustong-gusto ni Unay. Ang itsura po ng laman ng bulilat, pakikita ko sa inyo, ha?
Yung balag kali.
Ayan.
Aslam.
Ano?
Aslam.
Ano ba inaaslam? Ano inaaslam?
Maasim daw.
Ah, maasim.
Aslam.
Pero yung pagkaasim niya, hindi masyado. Masarap. Ayan. Ah, kamukha, kamukha rin po ng ano ng ng malalaking bunga ng ratan. Kaso ito po, walang buto. Kasi 'di ba ang ratan, yung mga nabibili natin kahit sa mall, may mga but, may buto.
Walang ano, abono.
Ito wala, walang buto. At sa gubat talaga nakakuha.
Sila kayo.
At napakadalang po nito ha.
Oh, sila kali kaya.
Kasi marami po kasing variety ang uh, ratan eh.
Kayo. Lawet na ba ina.
Merong mga masimsim ng tinik, merong madalang. Ang ganun.
Pero maganda lang.
Ito ang bunga nito, bunga ba to ng madalang ang tinik o yung maraming tinik talaga?
Yung maraming tinik.
Ito, yung dikit-dikit ang tinik.
Tangway.
Yung mahaba.
Ano na papaya?
Hindi, yung tinik niya as in tabi-tabi, dikit-dikit.
Kayo kala si yung bayad kali ba?
Mm.
Ay, tamek.
Tanya lawi.
Wala talaga siyang buto.
Lawi kalay mo.
Kasi nabibili sa mall, may buto. Nakabili na ako nun eh. May buto siya. Pero ito wala oh. As in wala talaga. Mm. Tapos, ang bunga ng rattan, yung nabibili sa mall, mahal. Ang mahal-mahal ng presyo.
Ibong ko na.
Mm. Yan, yan ang itsura niya.
Di may buto. Nagain.
Tol, ano ba yung may buto?
Yung parang imported tol, yung malalaki.
Ah, aslawi ko mobile.
Kaya nga, eh,
Parang puti ng may buto yun.
gusto gusto talaga ni Unay.
Pero malasa to.
Mas malasa nga, saka iba yung sarap niya. <laughs> Gustong gusto ni Unay. Ito pa Unay. Oh. Gustong gusto ni Unay. Ito, uh, kahit mga bata rito, madalang makain to. Dahil napakadalang na itong bulilat. Ang hirap kasing hanapin eh, no? May panahon pa, no? Etong panahon talaga ng bulilat pagkatapos ng December. Hmm. Yun po, napakilala ko lang sa inyo ang bulilat. Basta lagi niyong tatandaan, mas masarap pa rin ang bulilat ng syudad kaysa sa bulilat ng gubat.
Talaga.
<laughs> Ba't tumatawa kayo? <laughs> Siya, Teo, tikman mo yung bulilat. <laughs> Alam ko madalang ka na makakain niya kasi madalang kasi talaga ito eh, no? Mm.
Ito lang. Ito lang ang kasi.
Mm. Mm. Pero si Kuya Jimmy gustong gusto ba ng bulilat?
Siyempre naman.
<laughs>